Nandito ako guys ngayon sa harap ng Hospital de San Daniele. Yan. May kukunin lang ako dito. Kaya malaki din itong hospital. The second, the third largest yata sila dito sa province namin. Yan. Yan ang ano. Nag-expand, expand sila. Yan. Sorry sa video ha, kasi naglalakad ako eh. Ang layo ng parking kasi hindi marami pag umaga eh. Ang daming nagpa-parking dito kaya no way ka talagang makaparking dito dahil ano eh, may mga OPD, may mga nagtatrabaho pa, kaya no way ka talaga. Kailangan maglakad. Di bale, makaano naman ang paglalakad eh. Maka okay naman eh. Yun na sila oh. Yan na ang hospital. Yan. Dati nagtatrabaho ako dyan sa likod. Parang ano yung likod ng, ano man tawag niyan? Eh, likod sa nursing home nila. Pero ngayon, lumipat na ako sa agency naman yun. Eh, parang may semi-contract sila sa public eh. Tapos ngayon, anong tawag niyan? Nasa public dependent na talaga ako. Kaya lumipat ako doon sa malapit sa amin na hospital. Kasi ano, mas, yan yung hospital. Oh. Yan ang entrance nila. Yan ang pronto soccorso eh. Pronto soccorso means ER. Papasok dyan ang mga ambulansya. Ang hirap ng parking dito kasi yan, pronto soccorso. May kukunin lang ako dyan sa stock ano nila, yung malaking magasin, ano, magazzino, yung parang stock room na pinaka main. Magta-try ako ng ano, sapatos para sa trabaho. Libre kasi dito eh. Kaya itatry ko kasi sumasakit yung ano ko, yung paa ko dito. O sige, mamaya na lang uli guys. Yan.
Ito, sabi ng information guys, i-follow ko na lang daw itong yellow line. Kaya, sundan lang natin itong yellow hanggang makarating ako doon sa main stock room. Kaya, dandahan lang tayo kasi bawal dito ang mag-ano eh. Bawal dito ang mag-video. Alam mo dito sa Italy, hindi biro-biro na mag-video ka kasi mas maano sila sa privacy. Ito na yung sapatos ko guys. So, tingnan mo, close shoes. Pero 100% leather siya talaga. Ito, libre lang ito binibigay sa hospital.